Ito yung pag-uusapan po natin ngayong umaga. Dapat ba nating i-celebrate yung Halloween? So tayo as a Christian, kailangan ba nating i-celebrate yung mga Halloween? Kailangan ba nating makiayon o makigaya sa ginagawa ng mga sanlibutan? Sa Roma chapter 12 verse 2, ang sabi po doon, mga kapatid, huwag tayong umayon sa takbo ng sanlibutan. Magbago na kayo at mag-iba ng inyong isip upang mabatid ninyo ang kalooban ng Diyos. Isa ito sa kinaugalian taon-taon sa tuwing papasok ang araw ng mga patay. Ito po ay ginagawang tradisyonal ng mundo na i-celebrate ang darkness, sa pagsusuot ng mga costume, ng mga nakakatakot. Ang sabi sa Unang Korinto chapter 11 verse 1, "Tularan ninyo ako gaya ng pagtulad ko kay Kristo." Ang sabi ng Biblia, tularan natin si Kristo, hindi ang demonyo. Na tayo mga magulang, sinusuotan natin mga nakakatakot yung ating mga anak at tuwang-tuwa pa tayo. Minsan tayo mga magulang ang promotor pa. Binibilhan natin ng sungay, yung nailaw, binibilhan natin ng pangil, sinusuotan natin, binibili natin sa Shopee ng mga costume na nakakatakot. Pero makikita natin dito, mga kapatid, isa ito sa ginagawa ni Satanas para dayain ang mundo, na ang isang kasalanan ay gawing kasayahan. Amen po ba?